Aries. Huwag agad mag-init ng ulo, dahil ang pasensya ang magdadala ng tamang direksyon. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 24, number 13, number 19, number 27, number 34, at number 42. Taurus. Ang maiksi ang pasensya ay nagdudulot ng lamat, pero ang maunawang ugali ay nagbibigay ng lakas. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 12, number 20, number 28, number 36, at number 47. Gemini. Kung marunong kang magpakumbaba at umunawa, mas kaunti ang pagsisisi at mas marami ang tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 0, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 11, number 21, number 29, number 37, at number 41. Cancer. Ang kontrol sa damdamin ay mas mahalaga kaysa biglaang galit. Ito ang susi para iwas pagsisisi. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 1, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 10, number 18, number 26, number 33, at number 40. Leo. Minsan ang pasensya ang pinakamahalagang puhunan sa relasyon at sa trabaho. Para sa 2-digit number ay number 4 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 15, number 23, number 30, number 35, at number 8.
Virgo, kung marunong kang umunawa, mas kaunti ang gulo at mas mabilis ang pag-unlad. Para sa two-digit number ay number 9 at number 16. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 14, number 22, number 31, number 38, at number 45. Libra, ang pagsisisi ay bunga ng padalos-dalos. Ang unawain at pagiging kalmado ay magdadala ng ginhawa. Para sa two-digit number ay number 6 at number 10. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 15, number 12, number 2, number 27, number 34, at number 42. Scorpio, kung maiksi ang pasensya, iwasan ang biglaang desisyon. Ang pag-unawa ang pinakamabuting sagot. Para sa two-digit number ay number 7 at number 15. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 11, number 19, number 28, number 6, at number 37. Sagittarius, ang maunawang puso ang nagpapagaan ng buhay. Pasensya ang kailangan para hindi magkamali. Para sa two-digit number ay number 8 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 13, number 21, number 29, number 37, at number 41. Capricorn, ang tiwala sa proseso at pag-unawa sa iba ay magbibigay sa iyo ng tagumpay kaysa sa pagsisisi. Para sa two-digit number ay number 6 at number 12. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 21, number 10, number 18, number 7, number 35, at number 43.
Aquarius. Kapag matibay ang pasensya, mas malinaw ang isip at mas maganda ang resulta. Para sa two-digit number ay number 9 at number 13. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 15, number 22, number 30, number 38, at number 45. Pisces. Ang unawain ang nagel iligtas sa iyo sa maling desisyon. Iwasan ang magmadali para walang pagsisisi. Para sa two-digit number ay number 5 at number 11. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 20, number 28, number 33, at number 40.